Hello guys! Hello mga kasari! Kumusta? So, nandito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi ang mga bagay na pinakamahalaga na hindi pwedeng mawala dito sa ating sari-sari store. Kaya para doon sa mga baguhan pa lang mag sari-sari store, saka sa mga nagbabalak, no, para magkaroon ng idea. Kaya gusto ko lang din ibahagi yung pinakamahalagang bagay na mayroon ako dito guys na hindi talaga pwedeng mawala dito sa ating tindahan kasi ito talaga ay napakahalaga para mabilis ang kilos natin at mabilis lalago ang ating tindahan. Dapat talaga nakaready ang mga to sa ating tindahan. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga to na hindi pwedeng mawala dito sa ating tindahan dahil ito ay napakahalaga talaga guys. So ito nga guys, no, mayroon tayong limang bagay dito na napakahalaga na hindi pwedeng mawala sa ating tindahan. So habang nagpapahinga nga ako guys, may nabasa din ako sa Facebook, sabi nga doon, no, bilang tindera, ano yung bagay na hindi pwedeng mawala sa iyo habang nagtitinda? So kaya ibabahagi ko lang din yung sa akin na hindi pwedeng mawala dito sa aking tindahan, no, para magka-idea din yung mga nagbabalak mag sari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. So proceed na tayo guys. Pinaka number one talaga sa akin guys na napakahalaga dito na hindi pwede talagang mawala kasi ito ay importante para sa mabilis na paglago ng tindahan natin. Siyempre gusto kaagad natin lumago ang ating tindahan, dapat nakaready ang ating mga, alam na this, mga barya guys, mga panukli talaga ang pinaka number one para sa akin na dapat natin i-ready, no? Sa umaga talaga guys, talagang nire-ready ko yung aking mga tigpipiso, talagang nakalagay sa isang lagayan, no, para mabilis ko maabot sa ating mga customer yung mga tigpiso guys. Pag halimbawa naman na konti na lang yung mga tigpipiso ko, talagang gagawa talaga ako ng paraan guys, maghanap talaga ako, magpabarya, no. Kaya marami tayong tigpipiso dito na naitabi kasi nagpapabarya talaga ako pag alam ko na konti na lang kasi siyempre sayang yung benta pag hindi natin masuklian yung ating mga customer at saka mga tiglilima na hiwalay din natin lagayan, no? Mga tiglilima, yung mga 10, tig 20, at saka mga tig 100, tig 50, kailangan talaga naka-ready yun guys. Kaya pag may magbayad sa akin ng mga tig 100, di ko yun guys pinamili, no? Di ko yun pinambayad sa mga order, tinatabi ko yun para panukli ko yun sa aking mga customer. Kaya naman nire-ready ko yung aking mga panukli na tig 100, binibilang ko yun, no? Tinutupi ko ng tig 1,000 para pag ganun, pag may magbayad sa akin ng 1,000, mabilis ko lang siya kunin kasi naka-ready na, no? Kasi sayang talaga kung wala kang panukli. Halimbawa, maaga pa lang may magbayad sa'yo ng 1,000, so ang makuha lang ay dalawang yosi. So sayang ang binta kung wala kang panukli. Eh, dapat may binta ka na sana. Eh, kung hindi naka-ready yung panukli mo, so Doon na lang siya sa iba bibili o sayang talagang pag ako guys, nanghinayang talaga ako pag ganun. Kaya kahit isang piraso lang bibili ni customer, kahit 1,000 ang pera niya, talagang tinatanggap ko yun guys kasi benta na rin yun, no? Makadagdag na rin dito sa ating tindahan. Kaya naman dapat talaga nakaready yung ating mga panukli mabilis ang serbisyo natin at alam nila na nakaready yung mga panukli natin, pwede pa nila tayo balik-balikan.
para sa ganun guys,
Kaya
yun kasi ang gusto ng ating mga customer, yung mabilis ang pag-abot natin ng sukli kasi naghabol sila ng oras.
Kaya yun talaga ang number one para sa akin guys, mga panukli. Kaya kung may tindahan ka dyan, yun, kailangan nakaready na yung ating mga panukli o diba guys. Kaya masaya pag ganun kasi mabilis ang aksyon natin, hindi na tayo maghagilap kasi ready na natin o diba. Ang saya guys pag ganun, no? Ang pangalawa naman guys na napakahalaga na dapat mayroon talaga tayo nito sa ating tindahan para iwas lugi at para mabilis lumago ang ating tindahan. At ano nga ba itong pangalawa guys? Ang pangalawa guys ay calculator, no? Kailangan talaga mayroon tayo nito pag mayroon tayong negosyo, no? Kasi para mabilis ang ating pagpa-plus-plus kasi minsan maraming bumibili, maramihan. So para di tayo magkamali at minsan talaga ako ulit-ulitin ko pa, no? Para makasigurado lang ako na tama yung total kasi siyempre ayaw natin na magkamali, ayaw din natin na sobra kasi pag ganun malulugi tayo, no? Kaya iwasan talaga natin ganun guys. Kaya kailangan talaga mayroon tayong calculator para mabilis ang ating kilos kasi nandyan na nakaready at mabilis natin masuklian ang ating mga customer, lalo na sunod-sunod ang mga bumibili, madaling-madali tayo. Eh kung mag-iisip pa tayo minsan pag marami, di ba, mahirapan tayo. Eh kung konti lang, mas okay, mabilis natin mawala sa utak natin. Kung maramihan, so mahirapan tayo, kailangan natin gumamit ng calculator. Kaya dapat talaga mayroon tayong calculator guys para mabilis ang ating pagsukli, no? Kasi mabilis natin matotal, hindi na tayo mag-isip, no? Kaya kung may tindahan tayo, kailangan talaga natin mag-provide ng calculator. Kaya yun ang pangalawa sa akin guys, para sa ganun masuklian natin ang tama ang ating mga customer at iwas lugi din sa ating tindahan kasi minsan kung sobra ang sukli mo, o lugi ka na. Kaya kailangan talaga natin gumamit ng calculator. Kaya yun guys ang pangalawa na pinakamahalagang bagay dito sa ating tindahan, no? So, pangatlo naman na pinakamahalaga dito guys na hindi pwede mawala to sa aking tabi, no? Kailangan nasa tabi ko lang siya para sa ganun. Kasi siyempre pag makalimutin ka, kailangan talaga natin to para sa ganun. Hindi natin makalimutan kung anong pwede natin gawin, no? Kaya napakahalaga sa akin guys. Kaya dito lang to sa aking tabi, no? Kaya ito ang number 3 sa akin guys, ang ballpen, papel at saka pentel pen. Yan guys, mahalaga talaga To sa akin kasi halimbawa pag may mangutang, so talagang inilista kaagad natin, nasa tabi lang natin, mailista kaagad natin, no? Kaya pag may halimbawa guys, pag may mangutang sa akin, talagang nililista ko agad kasi kung mamaya mo pa ilista, so makakalimutan mo na. Kaya para iwas lugi at mabilis lumago ang ating tindahan, kailangan nakaready ang mga to, no? Ballpen, tsaka papel, no? Pentel pen. Yung pentel pen naman guys, para pangsulat naman ng mga price, no? Mahalaga din yun. Kasi para hindi na magtanong si Suki, sulatan natin yung mga paninda natin, mga presyo, lagyan natin. Kaya mahalaga din yung pentel pen, no? Kaya dapat mayroon din tayo dito sa ating tindahan. Kaya ako kasi guys, na minsan makalimutin ako, kaya nire-ready ko talaga ito sa aking tabi. So minsan kasi may bumibili sa akin na customer, so maramihan ang bilhin niya. Ang halimbawa may bumili na customer na maramihan, so konti na lang natira na paninda na yun, na items na yun. So inilista kaagad natin para sa ganun hindi natin makalimutan. Ganun ang ginawa ko guys. Kaya kailangan talaga nakaready yung aking mga ballpen, no? Kaya naman nag-stock ako ng mga ballpen guys, kasi nagtitinda din naman ako ng mga ballpen kasi may naghanap dito sa atin. Kaya yan. Kaya napakahalaga talaga ito na may ballpen at papel tayo kasi nire-record din natin yung mga sales out natin, sales in, no, kung magkano. Kaya nire-ready ko talaga yan. Kaya kung ikaw ay magtayo ng sari-sari store, so ito talaga guys, mahalaga din to, no? Itong mga ballpen kasi para sa ganon mailista mo kaagad kung ano yung kulang na lang sa inyong tindahan, at pag mag-inventory ka, magagamit natin yung ballpen na yan, no, kung ano yung mga isusulat natin at ma-ready kaagad natin para sa ganon na tuloy-tuloy ang benta lang natin na hindi tayo maubusan ng stock. Kaya kailangan talaga natin mayroon tayong ballpen at papel para sa ganon maisulat kaagad natin, no? Hindi tayo mangangapa, no, kung ano yung orderin natin at naka-ready na dahil yun nga, niready na natin yung ating mga pinakamalagang bagay dito sa ating tindahan. Kaya pag ganun guys, talagang mabilis ang kilos mo sa inyong tindahan kung mayroon kang mga tono. Kaya yun talaga ang pangatlo guys na napakahalaga dito sa ating tindahan na dapat lagi nating katabi. Kasi ako guys, makalimutin kasi ako minsan, nakakalimutan ko kung ano yung konti na lang. Kaya ang ginagawa ko, sinusulat ko kaagad para sa ganun talaga natin makalimutan, no? At ang pang-apat naman guys na pinakamahalaga dito sa ating tindahan, hindi pwedeng mawala kasi napakahalaga talaga nito guys. Talagang nakakatulong ito para mabilis ang ating kilos, mabilis ang ating pag-display, mabilis ang pag-abot ng mga paninda sa ating mga customer. Kaya napakahalaga talaga to na mayroon tayo sa ating tindahan. Ito ay gunting guys, mahalaga talaga to. Kaya naman yung gunting ko dito guys, tatlo na, no, kasi yung isa nawala. So bili lang ako ng bili pag ako'y lumalabas, no, kaya naging tatlo na yung gunting natin. Kasi ito talaga guys, napakahalaga, no, kasi ayan, pag walang customer, kailangan natin maggupit-gupit kaagad para mabilis natin maabot sa ating mga customer. Halimbawa pag may dumating na mga stock, so siyempre kailangan natin ng gunting, di ba? Kasi gupitin natin yan para mai-display natin ng maayos at hindi naman pwede natin na punitin lang, baka mamaya ma-damage pa, mabiglang mapunit natin yung paninda o di ba, malulugi pa tayo. Kaya kailangan talaga natin ito guys, yung gunting, no, para sa ganun maayos at maingatan natin yung ating mga paninda, no. Kaya kailangan talaga natin gumamit ng gunting. Halimbawa pag may magpatimpla ng kape, mamadalian, kailangan gupitin natin yung kape guys, kasi minsan pag punitin lang natin, minsan nadadamage na punit yung isa. So kailangan talaga natin ng gunting para hindi mapunit, no. Kaya yun talaga guys ang pang-apat sa akin. Maya-maya nagagamit natin siya, no, na pag mag-display tayo kung anong mga ginagawa natin, lalo na itong gamot guys, mahirap, di ba? Kailangan natin maggupit-gupit ng mga gamot para pagdating ni customer, mabilis na natin maabot, no. Kaya napakahalaga talaga guys na mayroon tayong gunting kasi yan, nagugupit-gupit na kaagad natin yung ating mga paninda, no, na re-ready na natin pag mayroon tayong gunting. Kaya yun guys, pag mayroon kang tindahan or nagbabalak ka, kailangan talaga mayroon kang mga ganito para sa ganun mabilis ang ating kilos at mabilis natin maabot sa ating customer. Kaya yun guys, no, ang pang-apat sa akin. Ang panglima naman guys na napakahalaga na hindi dapat tayo maubusan para hindi masayang ang binta. Kung wala ka nito, naku, sayang talaga guys. Kaya dapat pag mayroon kang sari-sari store, dapat mayroon ka din nito kasi mahalaga din to guys para sa paglago ng ating sari-sari store. Itong mga straw, kaya pag pumupunta dito si nanay, may naghahatid kasi sa akin dito guys, no. Kaya yan, nag-order ako sa kanya. So, mayroon pa nga tayo ditong stock. Kaya pag alam ko na isa na lang or dalawa, talagang nag-order na kaagad ako, no. At saka itong mga plastic guys, lagayan ng soft drinks, mahalaga talaga to para sa ganun. Kasi yung iba kasi nanghingi ng plastic, no. Pag bibili kasi sila sa akin ng Coke na 1.5, so nanghingi sila ng plastic na soft drinks, no, na 5 piraso, 4. Kaya dapat talaga hindi tayo maubusan nito. Kaya nag-stock din ako ng mga ganito guys. Saka itong plastic labo, kailangan din natin ito para paglagyan ng ating mga paninda, no. Halimbawa ay bumili ng itlog, so mayroon kaagad tayo malagyan. At saka pag may bumili ng 3 na yelo, so pwede natin din paglagyan. At saka itong plastic na tiny guys, pag may bumili sa akin ng yelo na 20, no, 20 pieces binibili, ito yung pinaglalagyan ko. At saka kung marami silang bibilhin, so ito din yung pinaglalagyan natin. At saka itong plastic na mini guys, mahalaga din to para mabilis natin ang kilos at mabilis natin maabot sa ating mga customer kasi kailangan talaga natin ilagay din sa plastic para safe yung mga paninda, no, para hindi siya magkahulog-hulog. Siyempre, obligasyon natin yung bilang may tindahan, kailangan nakaready ang mga to sa atin para sa ganun maayos ang pagserbisyo natin sa ating mga customer. Kaya dapat talaga mayroon tayong mga ganito guys na mga plastic kasi mahalaga talaga to para mabilis ang kilos natin. At siyempre guys, ito din pangbukas ng soft drinks, mahalaga din to na dapat i-ready natin kasi para hindi tayo mahirapan pag may bumili ng drinks sa atin, talagang bukas kaagad tayo, di ba?
Kaya dapat din natin i-ready na dapat mayroon din tayo niyan pag mayroon tayong sari-sari store. Yun talaga guys ang mahalaga dito sa atin. Nakakatulong ito para sa mabilis ng kilos at paglago sa ating tindahan pag mayroon tayong sari-sari store na itatayo guys. No? Kaya ito talaga ang bibilhin natin or i-ready para sa ganun mabilis ang serbisyo natin at lalago kagad ang ating tindahan pag ganito ang ating gagawin. At siyempre guys, idagdag ko na rin, siyempre ang mahalaga din na hindi dapat mawala yung mga paninda natin, no? Kailangan talaga natin i-check din, no? Para sa ganun, tuloy-tuloy yung benta natin para mas lalong lalago ang ating tindahan. At siyempre yung mahabang pasensya din guys, <laughs> kailangan din yun mawala kasi minsan mayroon kasing mga customer na nakakairita din. Kaya yung kailangan talaga natin ng mahabang pasensya para sa ganun hindi natin sukuan yung ating negosyo, no? At syempre guys, kailangan din rin mawala yung dasal. Kailangan talaga natin laging magdasal din para lagi tayong gabayan sa ating mga ginagawa at lagi tayong bigyan ng maayos ng pangangatawan sa araw-araw. Basta pray lang tayo para lalo tayong gabayan. Kaya yun lang guys, yung mga bagay na napakahalaga na hindi pwede mawala dito sa aking tindahan na lagi kong katabi, no, para sa ganun mabilis ang ating kilos. Kaya yun lang guys, sana may napulot kayo konting idea at maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. Bye guys!